Magkano daw, Mader, pares?
sixty-five. Ay, sixty.
sixty-five?
sixty.
sixty? sixty pag senior.
Tatlo?
<laughs>
Putik na.
So, sixty ang ano, ang pares.
sixty din.
sixty times four equals, ha?
One, two, ano? forty.
Hindi, one twenty.
Ah? one twenty, one twenty-two, forty.
Akala ko makakalusot eh.
Eh, ganyan ang senior, mahina ng
<laughs> Pero Mader, bakit po pinabayaan kayong mag-isa dyan nag-aasikaso sa parisan ninyo?
balik bayan to.
Asan po ba inyong mga bataan?
Ah? Sabi ng, sabi ng ano, customer kanina, sana yung parang may katarata.
<laughs> Kasi Mader eh.
Kayo ha, hindi yan, hindi mag, hindi maganda yon.
Mader eh, sayang eh, sayang. Oo nga po, sayang ang inyong outfit eh, oh.
Ha?
Sayang ang outfit ninyo, oh.
Hayaan mo.
Ay, kaganda-ganda eh.
Ganyan yan. Para lumakas yun.
Oh.
Sige, mag-opening na ako dito.
Opo. Kadibdi, sa padibdiban lang po eh, hindi kayo papatalbog.
Talaga yan.
Eh, hindi po, Mader.
Gusto nyo hanggang puwet?
Sa totoo lang po, dapat hindi kayo nandyan. Eh, paano na lang kung madaanan kayo ng secret admirer ninyo?
Ah!
Madi-discourage yun.
Gusto mo, mabanlian kita dyan ng sabaw? <laughs>
<laughs> Oh, Mader, pagod, pagod vibes lang po, Mader, ha?
O, tumigil ka, ha?